Sa araw na ito mga shug, ay samahan niyo ulit ako sa journey ko sa pagpapaputi ko ng kilikili. After ko nga matapos yung ten session ko noon mga shug, ay kumuha na naman nga ulit ako ngayon ng ten session ulit sa kilikili.
After
Pero ngayon talaga nag-i-improve na siya.
pero
Diyos ko, mahihiya pa akong pakita sa inyo. Ang napansin ko lang mga shug, kapag ka nagpapalaser ka ng kilikili, talaga naman nawawala yung amoy ng kilikili mo.
Charis. Mo.
Kumbaga mawawala yung putok mo, mawawala yung asim mo. Pero wala naman akong putok no, tanong nyo pa sa mga nakakatabi ko.
Charis.
Isang buwan na din yata akong hindi nakakabalik para sa session ko.
Ko.
Nakakalimutan ko kasi na nagpapalaser pala ako ng kilikili. Kaya punta ko nga ngayon sa Embellisa Aesthetics ay para sa fourth session ko nga sa kilikili kong to. Ay nag-oversize t-shirt na lang nga ako dahil wala ako sa mood magbihis ngayon.
Ay.
Pagdating ko din kasi doon mga shug, syempre tinatanggal ko din yung damit ko, tapos nagpapalit ako ng mga ano nila, yung pinapasuot nila sa akin, ganun.
Pagdating tang
Init-init nga, lulusubin ko pa rin yon para naman sa ikapuputi ng kilikili ko to. Pero alam nyo naman nga na lagi nga ako doon nagpapagawa sa Embellisa Aesthetics.
to.
Kumbaga ngayon ko na lang ulit naisipan mag-vlog at i-vlog ang kilikili power.
Six.
Hindi naman gaano malayo yung Palmayo sa amin, kung saan nga located yung pupuntahan ko.
Ko. Ko.
Kung maliligaw man ako dito sa Palmayo, yung Embellisa lang yung alam kong punta. Bali, hinihintay ko na lang nga na tawagin ako dahil marami nga customer ngayong araw.
Tahan.
At hindi rin naman nagtagal mga shug, pinapasok na din nga ako dito. Mga shug, ito na nga yung suot kong damit ngayon para syempre hindi rin sila mahirapan makita yung kilikili ko.
To.
In fairness, halos one month na nga yung kilikili ko pero super konti lang talaga ng tumubo.
Ko.
Talaga naman di mo mahalata may buhok kilikili ko, ganun.
Bo.
Pang memorize ko na nga yung procedure na ginagawa sa akin. Ba naman palagi magpaganito, di mo pa ma-memorize.
Kin.
Yung nilalagay pala ngayon sa kilikili ko ay parang ibababad yan. Habang binababad mga shug, minsan nakakatulog ako. Para sa mga hindi nakakaalam, ang pinapagawa ko pala ngayon sa kilikili ko yung ultimate underarm whitening.
Diode Al.
Permanent hair removal. Feel mo yon sa isang package lang. Kasi ikaw na din pumili kung ilang session ang gusto mo.
Mas
Mga shug, nagpapa-intensive whitening laser din ako dito. <laughs> Nahihiya pa ako sabihin sa inyo, sa buttocks kasi yon.
On.
Titigan nyo muna yung maganda kong mukha. Magandang mukha.
Sa
Sanay na din nga ako na maliit yung buhok ko. Sis, kailan pawari humaba buhok ko.
ko. Bang
Ang hinihintay ko na binababad nga yung mga pinaglalagay na cream sa akin. Ito ako, nagaganda-ganda na naman.
Non.
Feel na feel ko dyan. Nakala mo, prinsesang naligaw.
Ganito
Ito na nga pala ang itsura ng kilikili ko habang ang meron silang pinapababad dyan.
at
Tsaka masasabi ko talaga na talaga naman nagwo-whiten yung kilikili ko.
pag
Tubo ng buhok ko, hindi ko na makita. Kasi nga pala ako na ganito muna yung pasuot nila sa akin para makita ko yung binibidyo ko.
ta meron
Meron nga talaga nilalagay sa mata dito mga shug, yung talagang hindi ka matatamaan ng laser. Request ko lang talaga to mga shug.
sir
Ako lang. Dito na nga mga shug, mag-i-start na nga na ile-laser na nga yung kilikili ko.
to
Ay, nung una talaga, talaga naman nakikintal ako sa sobrang init. Pero ngayon mga shug, talaga naman nasasanay na nga ako sa sakit na yan.
pero sabi nga nila tiis ganda.
Pero in reality mga shug, masakit talaga ang laser kahit naman saan, di ba? Pero ito talaga yung nakakatulong sa kilikili ko para pumuti.
Pero Diyos
Diyos ko, pansinin nyo na lang nga yung nile-laser nilang kilikili ko, wag na yung pimples. Mga shug, tapos na nga din ito pagle-laser nila sa kilikili ko.
ko di ang procedure
Diba? Yung isa naman niyan. Procedure na to Mga shug, talaga mabilis lang siya. Halos twenty minutes to thirty minutes lang. Ko, sinasabi ko sa'yo, pag di pa naman pumuti kilikili ko.
Lang.
Sinasabi ko sa'yo, lesson learned na din nga sa akin na wag na akong gumamit ng baby oil tsaka sunflower oil.
Kunyan.
Yun talaga yung nagpasunog ng kilikili ko, kaya nagpapaganito tuloy ako.
Oil.
Pero thank you so much talaga, Emilisa Aesthetics, dahil inaalagaan nga nila yung kilikili ko.
Ko. O.
Tsaka sulit talaga yung pagpunta ko dito.
T.
Hindi talaga nagbabago yung service ni ate sa akin. Ito yung pinaka-favorite part ko dyan kasi nakikiliti ako ng konti.
Kin. Te.
Namamassage na din yung mga butol-butol ko sa kilikili ko dyan. Pero nire-request ko dyan mga shug yung hindi talaga mainit kasi hindi ko kakayanin. Pero nga sa kilikili ko mga shug, ay ito naman nga intensive whitening laser sa bata.
In.
Diyos ko, di ko lang alam paano ko nakakaya na hindi mamilipit sa laser na to. Talagang intensive, yes sis. Pero fairness ha, pumuputi yung pit ko. Pero ito nga ang itsura ko pagka nililaser ako mga shug, diba?
Ko.
Kunwari unbothered. Manhid pero deep inside talaga naman. O A.
Mga
Susunod na update nga, doon ko i-reveal yung kilikili ko. Pero hindi yung puwit ko. Naman, dito na nga nagtatapos ang ating video for today. Babush!